Hello guys, have a nice day po. Ipakita ko lang sa inyo ang ano namin dito, lupa namin dito na pinasukat namin kahapon. Ito ang ano sa kapatid ko. May babuyan siya doon. <laughs> Nilagyan niya ng uh, payag-payag. May mga manok, kambing. Nilagyan lang niya ng kural para hindi makalabas ang mga hayop sa loob. At ito na ang pinasukat namin kahapon. Nilagyan namin ng simento ang mga muhon. Lahat. At dito, doon ay may mga ano na doon. Lahat doon sa may kabila. Hindi namin alam na ano, malaki pala ang lupa sa papa ko. Mga ano na kasi sila eh, patay na silang dalawa, mama at sa papa ko. Tapos, ngayon lang namin nalaman, buhis ng buhis kami sa mga ano, tatlong ano pala, papel ang binuhisan namin. Tapos iba pala ang naka ano sa lupa. Parang inangkin ba. Pagsurvey, pagpasurvey namin sa surveyor, yun, nakuha lahat namin. Kasi ang nag-angkin sa yuta sa kabila, hindi pala sa kanila, pero since mga maliliit pa kami, sila ang nag-ano sa mga saging, lubi. Pero ngayon lang namin nalaman na ano, kasi ang papa ko noon, hindi sila nag ano, hindi sila nag ano sa mga lupa namin. Nag, nagbigay lang sila ng papel na mga deklarasyon niya. Ang isan may titulo na. Tapos buhis lang buhis lang kami, pero hindi namin alam kung saan yun. Ang sa kabila pala nga kinuha sa mga sa tao. Dalawa ang nag ano, dalawang deklarasyon. Tapos kami ang nagbuhis ngayon, galit na galit sila. Ay wala. Sabi ng uh, surveyor, may mga ano kayo, uh, Insakto kayo ng mga mapa at saka papel. So nakuha namin. Ah, kahapon grabe galit. Pero pinatawag na sila sa barangay captain. Pinatawag, inano na sila. Inano na sila pero ang isa, ah, grabeng galit. Pero wala sila, hindi, wala silang nagawa kay kasi ang surveyor may mapa sila nga dito sa ano namin, sa whole barangay. Hindi sila makaano. Wala silang papel, wala silang gibuhisan, pero <laughs> mga matigas. <laughs> Ay nako. Sinabihan, sinabihan lang sila namin na ay ipasukat ang ano mo ninyo, ang mga ang lupa ninyo kung may papers kayo. Pero siguro sa kabila ang sa inyo. Ah, sinabihan sila sa surveyor, ang lupa ninyo doon sa kabila. Ah, ito, ito na mga, ito na guys. Itong lupa na to noon mais ang tinanim noon ito ng lupa. Pero dili to sa amin ha. Doon lang sa kabila ang sa amin. Ito iba ang ano dito, ang ang owner. Noon mga ano to, mais ang itinanim, pero ngayon wala na. Kasi kuan singan ining pila na sila sa ka ka kutsitsahan na walang walay ayo ba. Kanang sige lang sila kuan niya di malas, di naghinto sila. Pero sa maliit pa kami, ah, grabing mais dito hanggang doon, mais lahat-lahat, may palayan pa doon. Pero pag katapos ng ano, saingan aning alindol, di ba lumindol diri sa Bohol noon? Grabe, murag two thousand eleven ba yun o thirteen. Tapos pagkatapos ng lindol, ang tubig sa dagat, kung malaki na mag high tide siya, parang pumasok na doon, oh, doon, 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 doon. So hindi na maano ang mga pala, ang palayan, wala na.
Ah, huminto na sila. Tapos dito, wala na, ang tagal na ditong wala na nila tamni. May lupa pud kami doon, doon, doon may ano, yung mga kalu, mga ano diyan, mga niyog. Sa mga ano diyan, sa mga ano lang diyan namin. Ay, pasensya na kayo sa Tagalog ko eh. Eh, ay, Bisaya na lang ay da. Mga ano sa mga lula na nako diha, pero gibahin-bahin naman gud. So wala, gibahin-bahin na sa mga igsuon sa lola nako. Katong tuwa sa layo sa amo atong lolo gihapon. Malaki ang, ang lupa namin, guys, pero dose silang magkakapatid sa lola ko. So nabahin-bahin lahat diyan anang may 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 mga niyog diyan. Lahat lahat lahat. Isa sa ano yan, sa mga kaliwatan namin yan. Malayo pa yan, malaki <laughs> ang lupain. Grabe. Mm. Ah, ang mga aso ko. <laughs> Wala pang kambing dito. Ah, di pa. Dira di ay na may kambing na oh. May kambing na. Ang kambing namin hindi pa ni nilabas sa asawa ko. Itulog pang asawa ko. Siya ang mag ano sa kambing. Mga baka pa dito. <laughs> Mga baka ang mm, daming kanding doon. Ah, mga kapitbahay ko. Hindi pa na ano ang bahay nila simula sa pagbagyong Odette oh. Hindi pa na bumbungan ng ano. Ay nako. So guys, uh, mega mega love shout out po sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa pag play sa video ko. Mega love shout out po sa lahat. Have a nice day. Bye bye. God bless to everyone.
Ito ang ano sa probinsya namin, probinsya Barangay Bugang, Inabanga, Bohol. Pero sa itong video ko sa gilid lang sa aming bahay. <laughs> Iba-iba na ang ano dito, iba-iba na ang owner dito. Pero doon sa malayo, sabi ko na, sinabi ko na sa mga ano, sa mga kalula-lulahan ko na dyan, kapatid ng lola ko, kasi gi, gi ano na nila, gi divide divide na. Pero ito, iba din ang owner dito, yung mga maisan noon. Ang sa amin, doon na side, doon na. Yung pinasukat namin kahapon kasi gi-divide na. O, diha ang amo ah. Gi-divide na na namo diha ang mga lupa. <laughs> Tapos, sus, malaki pala ang bayarin oy sa magpa-title. Gipa-change namo sa isa't isa magkapatid. Ano kaming nag ano dito, naghati. Pito, anim ba? Pero dose kaming magkakapatid, pero ang iba bininta. So ano lang ang nabinta ko, isa lang ka portion. So dalawa ang ano ko, dalawang portion ang naano ko. Hanggang dito may mga flag na ilagay. Gisementuhan namin kasi para hindi maano, maibot dito. Ning lapas ni sila sa koral. Ning lapas ni sila, isibog ni sila doon sa pa, pasulod. Ning lapas ni sila og mga isa ka dupa. Amo pa ng lupa din ha. Sa amin pa yan. Pero okay lang, hindi man semento ang koral nila. Ipasibog na na nila. Ngayon pa namin nalaman na malaki, malapad pala ang lupa ng papa namin. Hanggang doon yan, hanggang doon, doon pa. So, itong pinagabas ko na ano, Yung niyog, yung ano, i-ano ko lang sa paggawa ng bagong bahay ko. Para gamitin ba, para pang ano, singan ani eh. Para pang kuan sa semento. Hindi ako maggamit ng kahoy sa ano ko, i semento, i paano ko lahat pasemento. Ito gamitin lang sa pagtatrabaho pag kuan ng mga ano yan, mga parang gamiton nako ba para kanang paghimog haligi sa kanang solid ba. Nya para himuan katkatan nila sa ibabaw. Eh, kani na ang gamiton nako. Uh, sige na guys, bye bye, bye bye. Thank you. Thank you very much. God bless. God bless to everyone. Bye bye. Ito bahay ng ano ko. Bahay ng anak ko. <laughs> Maliit lang ang inano nila kasi sabi nila ano lang daw, temporary lang daw. Ewan ko ba sa kanila bakit nagtemporary sila ng ano bahay. Temporary sila ng payag kasi hindi daw sila dito gustong manirahan forever. Mag ano daw sila, magbili ng lupa sa ibang lugar kasi takot sila may baha dito. May baha kasi may river dito o doon. Doon pa sa kabila may river. Yun ang yun ang muawas kadtong magbagyo. Mao na siya nga suba ang muawas. So mao na ang anak ko nagtemporary siya, ganyan ang iyang bahay. Yung panganay ko na may anak. Temporary lang daw na. Mag-transfer daw sila sa ibang lugar na walang wala daw baha. <laughs> Yeah. Ah, ako dito na lang ay bahala na. Bahala na si Lord, di ba mga kapatid? So bye-bye na mga kapatid. Ang dami pang mga kahoy dito, oh, mahogani. Bye-bye. Thank you, thank you very much.